Alright guys, ready na kami para sa dagat. Shout out sa aking driver. Ayan.
eboiTV!
Ayan, si George. Talaga sinulit yung batang ano, ay ang Quezon. Pagkatapos namin mamuko,
Mambuko!
Mandagat tayo ngayon. <laughs> Wala na iba.
Mission failed yung buko natin.
Oh, sige.
Eh, dadala tayo doon, dadaanan natin sila ano doon.
Oh, sila lang. Hingi tayong buko doon. Alright. Shoutout kay Dayo. Nakapanda na naman.
Ayun, nakapanda! Panda tayo ro! Nakapanda!
Nakapanda na naman si Dayo.
Kaya may clothing na tayo, pansinin mo eh.
<laughs> Ay, purit niya talaga yan. <laughs> So yun guys, ito yung pupuntahan naming beach, Talisay Beach Resorts.
Talisay, Iboy.
So first time kaming makarating dito. Sa sobrang layo ba naman ng Laguna, pero papasukin namin yung pugad ng Talisay. Bye-bye! Bye-bye sa inyo! <laughs> Ayan, punta muna tayo rito. Ito yung entrance nila. Sabi nila, ano na to, crystal clear na water, ano. Sea water. Malayo-layo yung ano. Malayo-layo yung entrance. Yung dulo na ng ano to, Quezon. San Narciso.
Ito yung mga naano sa pelikula eh, no?
Oo.
Mga nagagawa ng ano, sa mayor, papatayan, San Narciso,
<laughs> Ako. <laughs> Oh, dito nag-ano. Dito siya shooting dati.
Nueva Ecija.
Buko pa rin yung pinaka ano na produkto dito, nyog. Alright. Parang nakikita ko na yung dagat, ayun.
Ayun, no? Dagat, oh.
Ayun oh. Na
Dagat. Wow, dagat.
talagang ano pala to, beach talaga, beach ano.
Ano resort? Bakit hindi natin kasabay?
Yeah. Yeah.
Ay, bunga ba? Wala.
Wala. Walang malalaglag sa motor mo.
Walang malaglag.
So, ito na yung beach front mismo ng Talisay. Guys, kung gusto nyo pasyalan to, medyo malayo-layo to, pero siguro sulit to kasi ang ganda ng ano, linaw ng tubig. Puti din po yung buhangin. Napakalayo sa ano to, sa pollution kasi hoy, shout out, dulo na ng ano to, dulo na ng Quezon halos. Marami mga beach dito. Ang buhangin, oh. Puti. Wow. Dagat number 7.
Number 1, ito number 2.
Oh, dagat.
Volleyball.
Volleyball. Medyo batuhan. Alright. Ano pala to rito? Mga pangpang pala to. Hoy! Ayan, oh, mga taga 7 to ah. Alright. Wala. Ayan guys, tingnan natin yung tubig kung gaano kalinaw. Parang nasa aquarium ka talaga pagka tinutukan mo yung ano, tubig. Pero mapapansin nyo, marami mga maliliit na isda. Ayan, makita nyo yung gitna ng ano. Ayan, oh, daming isda. Sobrang linaw ng tubig dito. Napakatahimik pa, walang kaalon-alon, no? Parang nasa ano, nasa forest na ano, aquarium. <laughs> Malaki aquarium. Ito yung ano niya, pinakatapakan ng mga buhangin, puti. Medyo real talk lang, may mga bato din. Pero konti lang, mayroon ding ano, mayroon ding portion na puro buhangin din, tapos puting-puti. Para ka na rin, imagine mo, para ka na rin nasa Boracay na ito. Nakatikim ka ng ano, puting buhangin, white beach. Yan guys, oh, parang aquarium mo, tinan. Daming isda maliliit, oh. Kikita nyo?
Sabi oh. Isa pa, isa pa. Walang buwelo ah. Para may <laughs> Kuha, kuha, kuha. Ayan oh. Ligo na tayo dito. Pagbalik eh, hindi na tayo makalabas. Basa na cellphone natin. Malalim na, hanggang leeg na oh. Ay, ito ba yung kuweba? Ito? Ha? Oh, yun oh. Nasa pangpang kasi itong beach na to, kaya yan oh, mga puno. Babaw. Ito ba?